Ito yung issue niya, oh. Walang display. And then pansin ko parang hindi rin nagre-relay. Okay, obserbahan natin. Oh, hindi rin nagre-relay. Tapos, yung sa may display dito, power lang yung meron. Dapat iilaw to dito kung sa bandang side, ah. Di ba pag pinindot mo tong selector, input, dapat lilipat to kung S D, U S B, M P four. Dapat ganyan. Maglilipat siya. Di ba? Ito wala, oh. Hindi man lang lumi-, umiilaw dito. Pagkatapos kong gumawa ng Sakura A B seven three seven, ito naman, next natin itong Sakura na A B seven three nine. Okay, shoutout muna sa may-ari nito na pinagkatiwalaan tayo na gawin yung unit nila. Sabi ko nga sa inyo, unti-untiin ko muna yung mga integrated na unit dito sa my shop bago tayo po bumalik sa my power amplifier. Kasi two days tayo na nawala, umuwi tayo ng Iloilo para manood ng event doon, battle event doon ng mga mobile sound. Pagbalik natin, istambak na yung integrated. Okay, ito yung issue nyo. Walang display. And then pansin ko parang hindi rin nagre-relay. Okay, obserbahan natin. Oh, hindi rin nagre-relay. Tapos, yung sa may display dito, power lang yung meron. Dapat iilaw to dito kung sa bandang side, ah. Di ba pag pinindot mo tong selector, input, dapat lilipat to kung S D, U S B, M P four. Dapat ganyan. Maglilipat siya. Di ba? Ito wala, oh. Hindi man lang lumi-, umiilaw dito. Oh, wala siya. Dapat maglilipat-lipat yan. Tapos, dapat, basta da, ilaw talaga dapat dito. Pero yung power niya may ilaw. Di ba? Yan ang malaking problema ngayon. And then, isa pang problema, hindi rin nagre-relay. Hindi, tahimik yung relay niya. Ngayon, kung paano natin to gawin, paano natin mabuhay. Ba, lumang-luma na pala ito, pati yung control niya. Literal na luma, recondition na mangyari dito. Ngayon, hanapin muna natin yung pinaka-issue nito, kung bakit hindi siya umiilaw. Dapat iilaw talaga yan, kasi pag hindi gumana yan, hindi mo mapapa-audio ito. Kasi hindi mo ma-easy-select siya. Okay, hanapin muna natin pinaka-issue. Dito tayo sa may front panel. Tingnan natin kung bakit walang ilaw yung sa may input niya. Okay? Class ko na yung dalawang board kasi lahat ng pwedeng panggalingan ng, uh, dito, yung mga tackled switch dito, hindi sa mga ilaw is hihinangin muna natin. Try muna natin hinangin. Value ng nandito ay, uh, T M, uh, T M sixteen eighteen. Yan, T M sixteen eighteen. Dito naman, pero pa dito, eh, ito, hindi ko alam kung anong value nito. Kita kaya?
May numero eh, kaso hindi lang gaano maninag. Ako, anong value niyan? Lintik niyan. Ngayon, ang gagawin natin is hinangin natin. Lahat ng mga paa nila niyan, hinangin natin. Tapos ito, linisan natin to. Okay? Pero, ah, dito muna tayo. Hinangin muna natin to. Basta lahat ng mga pwedeng pinuntahan is hinangin natin yung mga I C. Baka natulog lang, baka na-stuck lang ito. Okay, kailangan mapailaw muna natin to kasi kahit gawin natin yung amplifier, kahit mapagana natin yung amplifier, kung hindi natin mapailaw yung dito, wala, useless. Kailangan mapailaw muna natin to bago yung amplifier kasi dito galing yung pinaka-source niya. Okay, eh, eto na. Uh, hininang ko muna lahat ng paa ng I C. Although dito naman sa taas na to is may salpakan to eh, may holder to eh. Pero hininang ko na rin to dito. Tapos itong pahaba na to, yung patayo na pahaba ito, isang lira na to, hininang ko na rin to. I C rin yan. Yan dyan, nakasalpak ko. Kadugtong ng linya yan papunta dito sa may harap. Na hininang natin yan. Tapos ito, hininang din natin. Okay, ayan. Ngayon, tingnan natin kung ano magiging labasan niya. Sana gumana. Kapag hindi pa, bunutin natin yung I C na yan, tapos linisin natin. Although, pinatakan ko na ng kwan yan, contact cleaner. Or contact cleaner, W D forty. Pinatakan ko lang, di ko binunot, pinatakan ko lang. Ngayon, kasi minsan pag matagal na stock, na kwan din, na, na yung mga hinang tulog, lalo sa I C. Wala. Ito yan, oh. Nabubunot. Teka nga lang, hinangin ko muna to. Nabubunot kasi, oh. Hininang natin kasi maluwag, eh, no? Lagyan ko na lang ng tape yan. Ngayon, baka sumayad. Buhayin natin. Ah, ayun, oh. Umilaw na siya, oh. Diba? Sabi ko sa inyo, eh. Minsan kulang lang sa hinang and then linis ng mga sakit, eh. Umilaw na siya, oh. Oh. Mute. Oh, D V D. Oh, auxiliary. Oh, ayan na, S D, U S B, M P four. Okay, working na. Tapos na yung problema natin sa display. Maganda siguro gawin dito, total na baklas ko na ito, palitan na lang din ng control to kasi luma na yung control niya, oh. Papansin nyo, lumang-luma na, oh. Ganon din naman, eh. Or, ano kaya maganda? Di pa naman kami nakapag-usap ng may-ari nito. Yung sa kontrata nito.
Bahala na, sige ah. Palitan na lang natin kasi ganun din naman. Total nabaklas na to, ibabalik natin tapos mamaya may problema yung control. Palitan na lang din natin. Palitan ko na lang din agad to. Para isang galawan lang. Shortcutin na lang natin tong video natin. Tinanggal and then pinalitan ko na. Ito yung mga luma oh. Ayan. Pinalitan natin ng bago para sigurado ah. Era pagbaklas kabit. Okay, and then binrush na natin. Wala na tayong magawa sa kulay niyan. Sadyang ganun na yung kulay niya eh. Dahil sa kalumaan. Okay. Bali, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Dosin piraso. Dito pa lang ah. Tapos, meron pa. Ito pa pala oh. Master volume yata ito. Or, hindi. Ito yung master volume eh. Ay, kwan pala to. Sa may uh, music assistant. Madami. Ito talaga lugi ka sa may kwan. Lugi ka sa Sakura. Kasi ang daming control ng Sakura. Okay, palitan ko pa pala ito. Music assistant to ng music. Hindi, ito naman sa may mic. Okay. Ibalik ko na yung front panel natin. Yan, bago na lahat ng control. Pira lang dito sa may mic volume and then master volume natin. Di ko pa napalitan. Kasi dito muna tayo magto-troubleshoot. May napansin ako, putol pala to dito. Wala na or wala na nakakabit. four point seven na fifty volts to. Paano ko nalaman? Dito. Ganun din, oh. Putol na rin. <laughs> Dito, naiwan pa siya dito. Pero nung ginalaw ko, wala na, nagbiglang naputol. Yung kinalawang na rin. Value niya nito, fifty volts. Yan, fifty by four, four point seven. Yan, para signal lang. four point seven by fifty volts. Okay, palitan natin to dito. Tapos yung nandito. And the rest, yan lang naman nakita ko na na problema eh. And then, kulang sa linis na lang. Tapos, try natin kung magre-relay siya. Hindi ko napansin yung relay kanina kung nagre-relay. O ano pa mangyari. Okay. Ay, puto, ito pa pala oh. Maputol pa pala resistor. Ito, fifteen, fifteen K. Ito, kadalasan to dito sa may seven three nine eh. Dito na side, napuputol yung fifty K. Ay, fifteen K. Okay, palitan ko muna tong tatlo na. Tatlo magkailira na yan, fifteen K. Palitan ko. Dito naman. Ah, okay pa. Goods pa naman. Dito lang, dito to. Palitan ko muna to. Tapos ito mga kapasitor. Kinumpleto ko na. Ayan to. Kumpleto na to dito. Uh, four point seven tapos fifteen K. Ayan na siya. Ngayon, ito siya. Pakita ko sa inyo. Okay, ito bago na to. Ito bago na to. four point seven, four point seven, fifty volts to. Wala lang volt tayo nakalagay, pero fifty volts yung stock niya. Same din dito. Ayan. Tapos yung fifteen K, pinalitan natin. Tatlo. Ayan, ngayon, uh, try natin kung magre-relay siya or ano pang ibang problema niya. Okay. Ayan, may ilaw na siya. Ayun, nag-relay. Nag-relay na, nag-relay na. Ayun, oh.
Ah, di ba? Okay. Ngayon sa biasing tayo. Tingnan natin kung may bias ito or wala. Tingin ko goods na to eh. Tingin ko goods na. Okay, on. Ayan dito. Ay, meron na. Kaso nakabaliktad tayo. Ayun, meron, no? Okay, ayan siya, oh. Ito na side, tapos lipat tayo sa may kabila. Tingnan natin kung kailan pumantay. Meron din, kaso baliktad lang. Kailangan pumantay siya. Ayan, pantay ah. Okay, goods na yan. Tutugtog na yan kung walang problema rito sa may front panel natin. Ngayon, balik natin yung control, yung control, yung board na yan. Tapos testing natin or mag-audio testing tayo. Ay, palitan, palitan ko pala muna itong master volume. Okay, bago tayo mag-testing. Nag-testing ako, ang problema, may problema pa rin. <laughs> Ay na, palitan ko na yung master volume dito ah. Master volume and then mic, napalitan ko na to. Tapos naglagay na ako ng audio input. Kaso, isang channel lang yung gumagana. Yung right or yung pula ang gumagana, yung left wala. Ayan, may audio na to. Mapapansin nyo. May audio, pero isang channel lang. Saan nyo to? Oh, yung isa wala. Dito wala oh. Ito meron. Dito wala. And then nagsundot ako dito. Ito kasing uh, in niya papunta sa lobby. Yung puti or yung ay hindi, ground. Double check ko nga. Upo na natin. Bakit walang audio? Tingnan natin to. On natin ulit. Tapos kapain natin. Dapat ito, meron to eh. Ah, sakit sa tainga. Yung isa, parehas pala may audio dito. Good yung amplifier. Ibig sabihin, ang problema ay Wala dito sa amplifier. Good na yung amplifier dito. Suyod na naman tayo nito. Ito yung isa sa problema kapag naibalik mo na eh. Tapos magka-problema, baklas ka na naman ulit. Baklasin natin to ulit. Pambihira na yan. Wala eh. Magsusuyod tayo kung saan... Ay, naputol pala ito. Ito yata. Ito to. Putol oh. Sana ito lang. Putol pala. Ito to to. Hmm. Kaya pala. Muntik na ako ng baklasin. Try ko. Baka ito lang to. Idugtong ko muna. Dinugtong ko na. Na, naputol pala. Signal kasi ito eh. Yan. Galing dyan. Papunta dito sa may master volume. Yan oh. Hininang natin na maigi. Nakalawit pa nga matulis oh. Although mas matibay. Ngayon, testing natin ulit ah. Eh, naka-on na yan. Uh, naka-non-stop tayo. Ngayon, volume natin. Ulitin natin. Kailangan pa isa-isa tayo. Kanina, sa baba yung wala ah. Sa baba. Ngayon, volumean ko. Oh, meron na. Meron na. Tapos, lagay natin sa taas. Oh, meron. Sa baba. Meron. Oh, ibig sabihin, working na. Okay, goods na yan pag ganyan. Dalawang channel na gumagana dyan pag ganyan. Oh, ayan oh. Okay. Natataka ko eh, bago lahat ng volume. Kaya yung mic, kahit di na siguro, kahit di ko na testing yung mic, working naman siguro yun na yan. Okay, hanggang dito na lang. Sana nakapagbigay idea tayo sa mga uh, maka-encounter ng A B seven three nine na wala yung display. Akala ko nga rin talaga I C, yung magpapalit na ako ng I C. Yan lang naman ginawa ko, hininang ko lang din naman. Hininang ko yung mga paa. Tapos yung nandito, ito, ko to eh, inisprayan ko ng W D forty to dito eh. Kasi I C to dito, I C to, hanggang dito may I C to. Magkakonektado sila lahat. Okay. Ngayon, okay na, working na. Tapos dito pala, kinalawang. Kaya siguro ayaw mag-relay kanina dahil may kinalawang, naputol na. Tapos itong uh, capacitor na four point seven. Okay? Hanggang dito na lang.